Kapag nasaktan tayo sa pag-ibig, parang guguho ang mundo. Nawawalan tayo ng gana, ng dahilan para mabuhay. Pero sa dulo, may liwanag pa rin na naghihintay. Ito ang kwento ni Sandra, isang babaeng hindi pa makapag-move on mula sa isang pag-ibig na iniwan siya. Sabi nila, lilipas din ang sakit. Pero bakit hanggang ngayon, parang kahapon lang nang iniwan niya ko? Ganito na lang ba ako habang buhay? Hindi na ba ako magiging masaya? Alam kong mahal mo siya pero sarili mo rin mahalin mo. Tara, labas tayo. Girl, hindi mo ikamamatay ang pagkawala niya, pero ikamamatay mo kung hahayaan mong malugmok ka habang buhay. Hindi overnight ang move on, pero nagsisimula yan sa desisyon mong bumangon.